Kill the time, kill the time, ang beauty. Murag sige lagi, nawa na po si Bibing.
Kuan, nag-C R niya mga tambay kami sa ubos.
Ah. So ngayon dito tayo, ta- tambay muna tayo dito sa favorite spot ng inyong tiyaying. Dito tayo palagi, oh. Dito tayo palagi mga tiyay. So hindi pa ako mag ano, ayaw ko pang umuwi ng bahay dahil naano pa ako dito. Dito muna kasi medyo mainit pa. Maya-maya lang pag ano na. Pag medyo malamig-lamig na ang ano, ang simoy. So ngayon wala naman tayong ibang puntahan. Pag ano lang tayo, pag uh, gusto tayong uwi na, so yun na. Labas na tayo dito sa N V M. So tapos na din yung ano natin, yung ating mga transaksyon dito. Tinapos ko na kasi. Yung nakapatagal na sa akin dito ay yung GCash kasi nag-o-offline at ayaw ko namang lumipat pa sa ibang machine. Kasi mas komportable ako dito sa N V M dahil dito ako palagi tumatambay. At mayroon namang mga C R dito. So yun. So ngayon natapos na. Tapos ko nang naipasa yung mga pa-GCash ko. So antay na lang tayo ng saktong oras mga tiyay.